Hello, hello mga guys! Marami nagtatanong kung paano daw inumin ang 24 Alkaline C. Paano ba ang tamang pag-inom? Okay? Sino-sino ba ang pwedeng uminom? Okay? Uunahin natin kung sino-sino ang pwedeng uminom. Okay? Mula baby na 3 months old up to kay Lola na pwedeng uminom neto. Wow! Di ba, no? Pag bata po, pag baby, nasa ano lang siya, 1 capsule lang, imimix mo na lang siya sa water or sa gatas po. Basta wag lang mainit ha, importante, hindi po mainit para hindi masira yung content ng vitamins. Okay, ano pa? Si nanay, si Lola, ay talagang kailangan niya po. Bakit? Kasi pampalakas ito ng ating resistensya. Okay? At sa mga mid-age naman, di ba? Yung nasa middle age, okay? Pwede pong inumin to kapag for protection, 2 sa umaga, 2 sa gabi. Pero ngayon pandemic time kasi kailangan talaga natin, ano, lalo na yung mga nagtatrabaho, nagko-commute araw-araw, mas maganda po is 2 sa umaga, 2 sa tanghali, at 2 sa gabi. Okay, at may mga nagtatanong, bakit pag umiinom ako ng 24 Alkaline C, hindi ako agad-agad nakakatulog? Okay? Kasi po, binibigyan ka niya ng energy. So, kung if ever nahihirapan ka pong makatulog, ang gagawin mo na lang, dapat ano na lang siya, before dinner mo na lang siya inumin, or dapat meron kang at least 2 hours bago ka matulog. Di ba, no? Okay, ano pa? Pwede ba siya 6 agad sa umaga? Hindi po. Kasi binibigyan natin siya ng time frame para mag-workout sa ating katawan. Yan. Sino-sino pa yung mga pwedeng uminom? Sa totoo lang, pag bata, pwede na yung isa sa umaga, isa sa gabi. Para saan? Kasi nga, pampalakas nga siya ng ating resistensya, di ba, no? Kasi ang ating resistensya, yun yung tinatawag natin na immune system. Ang katawan kasi natin ay may sariling doktor. Yun yung resistensya natin. Yun yung tinatawag natin na immune system. Mapapansin nyo ba kapag ikaw ay may sakit, ano nangyayari? Ikaw ay, ano nangyayari kapag may sakit ka, di ba? Parang lumalabas, nagpa-fasting ka, tulog ka ng tulog, di ba? No? Kasi kailangan mo mag-recharge. Kailangan mong palakasin ang iyong katawan. Kaya talagang tulog ka lang ng tulog. Parang isipin mo, minsan lagpas ka na nga ng 8 hours natutulog, pero nagpapahinga pa rin yung katawan mo, di ba? So, yun yun. Tapos, hindi ka kumakain. Kung kumain ka kasi wala rin panlasa. So, talagang matutulog ka lang, di ba, no? So, yun yun. Pero minsan kasi, Pag meron tayong nararamdaman, depende kasi sa tao. May mga tao na malakas or mataas ang tolerance sa pain. So, ini-ignore niya lahat ng mga sakit. Kunyari, kasi minsan, senyales kasi yan eh. Pag may mga kumikirot, sumasakit, kailangan nating obserbahan yung ating sarili. Bakit nga ba siya sumasakit? Ano yung nagiging cause kaya siya sumasakit? So, pag talagang sumasakit na siya, kailangan na natin magpa-check up, ha? Kasi bakit? Huwag tayo maging doktor sa ating sariling katawan dahil ito ay magiging harmful po sa atin, no? Nakakasama siya. Kasi pag lalong tumatagal, lalong nahihirapan yung mag-cope up yung ating katawan. Okay? So guys, kapag may question ka pa, may comment, mag-comment ka lang below para ma-assist ko kayo. Okay, so hanggang sa muli. Dito, ako nga pala si Sophie, ang iyong partner dito kay emcore. See you guys!